So yun guys, tinawag ko nga si Uncle Pogi para bumili sa market na mauulam. So yun, pinagsuot ko na siya ng helmet para mas safe kami kasi gabi na eh. So yun.
Bomba.
Dito naman nailandar ko na yung motor para ready na kayong pumunta doon. Pero tinignan ko muna yung flasher, pero walang flasher sa harap, kaya ingat na lang tayo, mga pre. May ilaw naman. So yun, palabas na kami na ng bahay. Sama ko si Uncle Pogi dyan. Siya yung taga-video ko. Tapos, papunta na kami ng PNB dyan, mga bro. Hindi naman masyadong matulin yung patakbo natin. Nandito na tayo, guys. Nandiyan na si Uncle Pogi, naglalabas na, pero
Oh, let's go.
Wait lang natin.
Katas daw ng pagba-vlog ni Uncle
Naku, walang laman. Dito nga ay nandito na tayo sa TGP para bumili ng gamot para sa gamot ng ating kasama kasi may sakit, ubo at sipon. Kaya, yun, sinasabi ko na yung bibilhin kay ate. Tapos, hintayin na lang natin. Oh, kamot ng kamot si kuya, parang may huni sa puwet. Bumibili na nga yung binili natin na gamot. Palabas na tayo, guys, at pumunta na tayo sa next destination natin. Punta na tayo dun sa market. Okay, nakarating na tayo dito sa market. Kaya, ang hinahanap nga natin dito, guys, ay hipon tsaka tahong, pero parang nahuli na ata tayo, mga guys. Wala na. Wala nang, wala nga, kaya gulay na lang bibilhin natin, pinakbet, yung pakbet. Kaya lang, parang dami lang tanong, pero okay na rin yan. Kukunin na namin yan. May nakita nga ang rekado si Uncle Pogi, kaso sabi ko naman sa kanya may tindahan naman sa harap amin. Kinuha ko na nga yung binili namin, tapos binayaran na yan ni Uncle Pogi. Tapos pauwi na tayo dyan. See you sa susunod.